Hello guys, naka-harvest din ako ng tamang pag-harvest itong cantaloupes ko. Ayan o, hinog siya. Yung unang harvest ko, hindi pala yung tama. Kasi hindi ko kasi alam kung paano harvestin yung tamang hinog ng cantaloupes. Ito yung aking mais at saka itong kalabasa na maliit. Ito siya, yung spring onion. Tanim ko rin ito. Nilagay ko lang dito sa may ano, yung lagayan ng ito kasi mga ganito, hindi ko tinatapon. Nilalagyan ko ng mga gulay. Ito yung pumunta kami doon sa Hong Kong Market sa Arlington. Nabili ako ng choy sum. Sa Hong Kong ito, choy sum. Ayan. Ayan, green. Bakit ganito ang kulay niya? Hindi naman siya sa camera ko. Ayan. Ganito siya. Pero green talaga siya. Yung ginamit ko kasing ano, yung dark mode. Ayan. Kasi mamaya maggulay ako ng nilaw-oy. Ayan. Munggo. Nilaw-oy na munggo. Ayan yung munggo. Binili din namin ito sa market. Hong Kong market. Saka ito, yung, di ba, yung nilaw-oy, kailangan mo ng gabi para pampalapot. Ayan. Mamaya mag ano ako, maglaw, nilaw-oy. Wala naman yung asawa ko. Hindi siya kumakain ng pagkain ng Pinoy. Yung mga sabaw ayaw niya. Ayan. Pero pag ginisa, gustong-gusto niya yun. Ginisa na mga gulay. Mamaya magkuha ko ng tanglad. Ano pa ba ang sangkap? Ayun, nakalimutan ko yung okra. Yung okra na sa ano, sasakyan. Nilagay ko kasi doon kasi napunta ako doon sa aking tanim na mga kalabasa. Kaya hindi na ako pumasok sa bahay. Ito yung sasakyan ng anak ko, guys. Dito sa Amerika, pwede ka mangutang. Utang pa to. 3 years to pay. Ayan. Ito sasakyan namin, <laughs> second hand. Ayan yung okra nandito. Ito yung <laughs> marunong na ako nito mag-drive itong Mills. Ayan. Sabi ng asawa ko, mag-drive-drive na ako nito para matuto ako mag-drive ng sasakyan kasi parang sasakyan din ito. Ayan.
Farm Mills. Yung sasakyan sa farm. Yung, ano ba yun? Golf car. Ayan, ito yung okra. Itong isa, gurang na ito. Hindi, yung buto na lang ilagay ko. Itong isa, hindi pa. Mamaya maglaw-oy ako kasi na-miss ko yung nilaw-oy sa Pinas. Ayan. Ito yung bahay namin, guys. Bahay ng asawa ko. Ayan. Ito, kompleto na. Tanglad. May kamatis naman ako dyan. Mamaya, magnilaw-oy talaga ako. Magsaing ko ng rice. Yung rice namin dito, jasmine. Ayan. Pumunta kami doon sa Hong Kong Market. Ang daming klase ng bigas doon. Baka next time, magpunta kami, magbili kami ng isang sakong bigas. Kasi nabili din kami ng mga malagkit, kung ano-ano pa. Ito yung, ayan, ayan, pinakita ko saglit. Hindi naman yung iba dyan expire. Kasi nung dumating kami, meron na yan diyan. O sige guys, hanggang dito na lang yung video ko.